Magandang hapon mga kalibre, November one ngayon. So, muna tayo umalis. So dito lang tayo sa area natin. So sa mga gusto magpaparepair, uh, trusted na naghahanap talaga at magpapagawa ng repair. So dito lang yan sa Boss Air. So Boss Air and Kalibre. So iisa lang yan. Ito, yung area namin, nandito kami ngayon sa Binakayan. So ilalagay lang natin dyan ang description at ad- address. So sa naghahanap talaga ng uh, magpaparepair ng board. So dito lang, trusted, may warranty kami. At sa naghahanap ng bagong unit, so mayroon din kami. Uh, lahat ng brand mayroon kami. Mayroon din kami na website, Kalibre. So para talagang trusted talaga, at uh, mayroon kami mga permit. So lahat yan. Lahat ng brand ginagawa namin, Samsung, T C L, E U X, and any kinds of error. So nire-repair namin yan. So marami kami dito ang gumagawa. So ito yung pinaka main uh, workshop namin dito sa Binakayan. So sa yun, sa naghahanap at gusto talaga magpa-repair, so dito lang sa Boss Air and Kalibre. So mag-open din tayo uli ng panibagong uh, tutor. So sa November nine, uh, start tayo. Uh, November nine, uh, linggo yan, linggo. Kasi mayroon na tayong uh, tuwing Sabado. So last ko na lang to na training. So tatapusin na lang natin to yung tuwing linggo. So ibigay naman natin sa iba. Yan, gusto mag-training ng basic. So hindi lang ako, so marami pa. Marami nang gustong uh, mag-training ng katulad ko. So busy na tayo, marami na tayong uh, iniasikaso. So mayroon pa tayong uh, office. So marami. At bibenta kami ng mga brand yung aircon. So yun. So magkakaroon din tayo ng uh, website, kakaroon tayo ng apps. So busy na tayo at hindi na natin ma maharap yung pagtuturo natin ng basic. Bigyan natin yung mga gusto at yung mga tumatawag sa atin na gusto talagang matuto mag-training. So dito lang yan sa Binakayan, Kawit, Cavite. So malapit lang kami sa palengke ng Binakayan mga kalibre. So sampo lang yung ka kailangan namin kasi yung area natin medyo maliit lang. Kasya lang ditong fifteen, pero sampo lang para matutukan talaga natin. So yan, kita-kita tayo sa November nine mga kalibre. Ayos!